Sa isang stratehikong mga kaganapan, ang sitwasyon ngayon sa China at Taiwan ay mas lalo pang uminit. Na tila ba posporo na lang ang kulang upang tuluyan ng sumiklab ang malaking digmaan sa pagitan ng China at Taiwan. At ngayon, mas lalo pang pinalakas ng China ang kanilang militar at mga kagamitang pandigma upang maging handa sa posibleng pagsalakay sa Taiwan ngayong taon o sa mga susunod na taon. Noong ikadalawamput pito ng Hunyo, naglabas ang Korte Suprema ng China ng isang legal na opinyon na nagbabanta sa mga tagapagtaguyod ng kalayaan ng Taiwan na may matinding parusa, kabilang ang parusang kamatayan. Ang hakbang na ito ay nakikita bilang isang malinaw na babala sa mga sumusuporta sa kalayaan mula sa China. Ilang araw lang ang nakalipas, iniulat ng Defense Ministry ng Taiwan na dose-dosenang mga sasakyang panghimpapawid ng militar ng China at anim na barko ang nakitang tumatakbo sa paligid ng isla. Ito ang pinakabago na serye ng mga mapanuksong aksyon ng China na nagsasagawa ng mga regular na combat readiness patrol sa Taiwan Strait. Ang Beijing ay mas naging marahas pa ngayon dahil ikinulong ng Chinese Coast Guard vessels ang isang Taiwanese fishing boat. Ang bangka ay naharang malapit sa mga isla ng Kinmen at sa kabila ng pagsisikap ng mga Taiwanese na makialam upang makauwi na ang mga nahuling mangingisda. Pero hindi ito pumayag, tinanggihan ng China na pakawalan ang mga nahuling tripulante nito. Itinatampok ng insidenteng ito ang lumalagong salungatan sa dagat sa pagitan ng Taiwan at China. Kung ating matatandaan, ang China ay naglabas ng babala noong June fifteen na sinumang dayuhang mangingisda o mga sasakyang pandagat ang pumasok at magliyag sa mga karagatan ng China o South China Sea, ay kanila itong huhulihin at ikukulong ng animnapung araw ng walang paglilitis. Naniniwala ang mga analyst na ang China ay naghahanda para sa isang potensyal na pagbara ng militar sa Taiwan kaysa sa isang ganap na pagsalakay. Kasama sa diskarteng ito ang pagputol ng kalakalan at logistic na nagpapahirap sa Taiwan na gumana ng nag-iisa. Ang ganitong balakid ay maaaring maging pasimula sa isang mas malaking aksyong militar. Ang gobyerno ng China ay naging malinaw tungkol sa mga intensyon nito. Inatasan ni Pangulong Xi Jinping ang militar na maging handa na salakayin ang Taiwan sa taong twenty twenty-seven. Pero parang nililihis lang ng China ang Taiwan dahil sa aking pananaliksik, posibleng hindi na patagalin pa ng China ang kanilang pag-atake sa Taiwan at wala namang aatake na ipapaalam muna sa aatakihing bansa na sila ay lulusob na ngayon. Naghihintay na lang ang China ng tamang oras upang tuluyan nilang pasabugin ang Taipei nang walang nakakaalam.
Ang direktiba na ito ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa isang potensyal na digmaan sa Taiwan Strait. At makabuluhang pinahuhusay ng China ang mga kakayahan sa paggamit ng nuclear nito sa mga antas na hindi pa nakikita mula noong ikalawang digmaang pandaigdig, na may sixteen percent na pagtaas sa opisyal nitong budget sa depensa sa mga nagdaang taon, at lumampas na ito sa two hundred twenty-two billion U S dollars ngayon. Ang U S Admiral na si John Aquilino, ang pinuno ng Indo-Pacific Command, ay nagpatotoo na ang China ay nananatiling nakatuon sa layunin nitong maging ganap na handa na sakupin ang Taiwan sa mga susunod na taon, o sa taong twenty twenty-seven. Ang paglaki ng paggasta ng militar ay binibigyang diin ang determinasyon ng China na palakasin ang sandatahang lakas at estratehikong kakayahan nito sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ang kamakailang mga pagsasanay militar ng China sa paligid ng Taiwan, kabilang ang mga simulate na pag-atake gamit ang mga bomber at boarding ship, at paggamit ng animnapu't anim na sasakyang panghimpapawid, ay nagdulot ng internasyonal na alarma. Inakusahan ang Beijing ng isang hindi makataong aksyon dahil doon pa mismo ginanap ang kanilang military exercise sa paligid ng Taiwan, na pwede naman nila itong gawin sa loob mismo ng China. Tila sinendak ng China ang Taiwan, at pinakita nila na ang Beijing ay handa ng sumalakay sa islang bansa anumang oras. Iginiit ni Chinese Defense Minister Dong Jun na gagawa ng malakas na aksyon ang militar ng China para pigilan ang Taiwan na ituloy ang kalayaan, na inilarawan niya bilang core of core issues para sa China. Kinundena ni Dong ang mga Taiwanese separatists, na nagsasabing sila ay ipapako sa haligi ng kahihiyan sa kasaysayan. Gayunpaman, binigyang diin din niya ang pangako ng China sa mapayapang muling ipagsama ang Taiwan sa Beijing. Sa kabila ng lumalaking banta, maraming mga sibilyang Taiwanese ang lumilitaw na desensitized sa postura ng militar ng China, na may ilang nagpapahayag ng higit na pag-aalala sa impluwensya ng Beijing sa politika ng Taiwan kaysa sa isang napipintong digmaan. Gayunpaman, ang ilang mga eksperto, tulad ng dating Taiwanese Navy Captain na si Li Shi, ay naniniwala na ang China ay naghahanda para sa malaking digmaan. Pero ang militar at sibil na depensa ng Taiwan ay may paraan upang hadlangan ang isang pagsalakay ng puwersang Chino. Bilang tugon sa banta ng China, tinaasan ng Taiwan ang paggasta ng militar nito mula two percent hanggang two point five percent at ibinalik ang isang taong panahon ng conscription. Bukod pa rito, itinatag ang mga grupo ng pagtatanggol sibil na pinamumunuan ng sibilyan upang maghanda para sa isang potensyal na salungatan, kahit na ang kanilang pagiging epektibo ay kinwestiyon. Sa kabilang banda, merong kagimbal-gimbal na ginawa ang China sa sarili nitong mamamayan.
Noong tagsibol ng nineteen eighty-nine, isang serye ng mga pro-demokrasya na nagprotesta ang sumiklab sa buong China, kung saan ang epicenter ay ang Tiananmen Square ng Beijing. Daan-daang libong estudyante at mamamayan ang nagtipon upang igiit ang mga reforma sa politika, higit na kalayaan, at wakasan ang katiwalian sa gobyerno. Ang dahilan ng mga protestang ito ay ang pagkasawi ni Hu Yaobang, isang dating pinuno ng Partido Komunista na nagtataguyod para sa liberalisasyon. Ang kanyang libing noong April twenty-two taong nineteen eighty-nine ay nagdulot ng libo-libong mga nagdadalamhati sa Tiananmen Square, na pagkatapos ng libing ang mga tao ay tumangging maghiwalay at magpatuloy sa pagprotesta. Sa mga sumunod na ilang linggo, ang mga taong nagprotesta sa Tiananmen ay lumago sa higit pa sa isang milyong tao kung minsan. Kung saan ang mga nagpoprotesta ay nagtatayo ng isang diyosa ng demokrasya na estatwa bilang simbolo ng kanilang mga adhikain. Gayunpaman, ang gobyerno ng China, na pinamumunuan ng mga hardliner tulad ni Premier Li Peng, ay tumanggi na makipag-ayos at sa halip ay nagdeklara ng batas militar, na nagde-deploy ng mga tropa sa kabisera. At noong gabi ng Hunyo tres at kwatro taong nineteen eighty-nine, ang militar ng China ay naglunsad ng isang brutal na crackdown na nagpaputok sa mga hindi armadong nagprotesta. Ang mga account at footage ng mga nakasaksi ay nagpakita ng walang habas na pagpapaputok ng mga tropa sa mga tao, pagdurog sa mga nagpoprotesta sa ilalim ng mga tangke, at pambubugbog sa mga sibilyan. Ang tunay na bilang ng mga nasawi ay nananatiling hindi alam, na may mga pagtatantya mula sa daan-daan hanggang libo-libo ang buhay na nasawi, at libo-libo rin ang inaresto, kasama ang mga pinuno ng protesta na nahaharap sa mahabang sentensya sa bilangguan. Ang gobyerno ay nagpatuloy sa pag-censor at pagsupil sa anumang pampublikong paggunita sa Tiananmen Square Massacre mula noon. At ngayon, pinanatili ng presidente ng China, na si Pangulong Xi Jinping ang isang lalong agresibong postura patungo sa Taiwan, na tinitingnan nito bilang isang breakaway na lalawigan na dapat na muling makiisa sa mainland China, at kapag nagmatigas ang pinuno ng Taiwan na ibalik ang islang bansa sa Beijing, ay hindi umano nito magugustuhan ang gagawin ng mga Chino sa kanilang bansa. Inutusan ni Chinese President Xi Jinping ang militar na maging handa sa papalapit na pagsakop sa Taiwan, na makabuluhang pinapataas ang paggasta sa depensa at mga pagsasanay militar sa paligid ng isla. Nagdulot ito ng alarma sa Taiwan at sa mga kaalyado nito sa kanluran, na nangangamba na maaaring subukan ng China na sapilitang kontrolin ang isla na pinamamahalaan ng demokratiko. Sa huli, ipinakita ng mga pangyayari noong nineteen eighty-nine ang kahandaan ng pamahalaang Chino na gumamit ng brutal na puwersa upang mapanatili ang autoritarya nitong pagkakahawak sa kapangyarihan, isang aral na patuloy na umuugong ngayon habang tumataas ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan.
Ang kapalaran ng mga nagprotesta sa Tiananmen Square ay nagsisilbing isang nakababahalang paalala ng masalimot na pamamahala ng gobyerno ng China. Napansin din ng Estados Unidos ang kahandaan ng gobyerno ng China na gumamit ng nakamamatay na puwersa laban sa sarili nitong mga mamamayan upang mapanatili ang kapangyarihan. Ang kaganapang ito, na sinamahan ng patuloy na autoritaryanismo ng China at mga pang-aabuso sa karapatang pantao, ay naging dahilan upang lalong maging maingat ang U S sa mga ambisyon ng China, lalo na pagdating sa Taiwan. Parehong nilinaw ng U S at Japan na hindi nila papayagan na maranasan ng Taiwan ang parehong kapalaran gaya ng mga nagprotesta sa Tiananmen. Ang U S ay nagpapanatili ng isang patakaran ng estratehikong kalabuan sa pagtulong noong nakaraang administrasyong Donald Trump pagdating sa Taiwan, na tumatangging tahasang sabihin kung ipagtatanggol nito ang isla sa kaganapan ng isang pagsalakay ng China. Gayunpaman, sinabi ni Pangulong Biden sa maraming pagkakataon na ang U S ay lalapit sa pagtatanggol ng Taiwan kung uumpisahan ng China ang malaking digmaan na ito. Gumawa rin ng Japan ng mga hakbang upang palakasin ang ugnayan nito sa Taiwan nitong mga nakaraang taon. Noong twenty nineteen, nilagdaan ng Japan at Taiwan ang isang kasunduan sa pangisdaan at kasunduan sa bukas na kalangitan, na nagpapataas ng kooperasyon at pagpapalitan ng kalakalan. Nagpahayag din ang Japan ng suporta para sa pakikilahok ng Taiwan sa mga internasyonal na organisasyon tulad ng W H O at I C A O. Parehong kinundena ng U S at Japan ang lalong agresibong postura ng China patungo sa Taiwan, kabilang ang mga pagsasanay militar at banta ng pagsalakay. Nakikita nila ang pagsuporta sa demokrasya ng Taiwan bilang isang paraan upang maiwasan ang isa pang patayan na estilo ng Tiananmen at para itulak muli ang autoritarya na pagpapalawak ng China sa rehiyon. Kasabay nito, patuloy na hinuhubog ng pamana ng Tiananmen ang sariling pampulitika at panlipunang tanawin ng Taiwan. Ang mga taunang vigil na ginanap sa Taiwan upang gunitain ang masaker ay nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng demokrasya at karapatang pantao. Binibigyang diin din nila ang mga pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng Taiwan at China, at ang determinasyon ng Taiwan na huwag hayaang mangyari ang gayong trahedya sa lupain ng Taipei. Bilang conclusion, ang massacre sa Tiananmen Square noong nineteen eighty-nine ay nagkaroon ng pangmatagalang epekto sa pandaigdigang politika at sa relasyon ng U S at Japan sa Taiwan. Ang hindi pagnanais na makita ang Taiwan na dumaranas ng katulad na kapalaran ng Ukraine ay humantong na ngayon sa delikadong hakbang ng China. Ang Amerika at Japan ay pinalalim pa ang kanilang suporta para sa demokrasya ng isla at upang itulak pabalik laban sa autoritaryan na mga ambisyon ng China. Ang pamana ng Tiananmen ay patuloy na hinuhubog ang geopolitical landscape ng rehiyon ng Asia-Pacific.
Kaya ngayon, ang Japan at Amerika ay handang-handa na na salubungin ang malaking digmaan na gagawin ng China sa Taiwan upang hindi makuha ng masamang presidente ang islang bansa at para mapanatili na rin ang kapayapaan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Samantala, dapat din na maging handa ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa anumang mga binabalak ng China laban sa ating bansa, dahil ang China ay gumagawa ng pailalim na plano upang lituhin din ang ating gobyerno. Pinakita na ng China na sila ay handang gawin ang lahat, kahit buhay pa ang maging kapalit nito, basta makuha lang nila ang mga gusto nila. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.